Good morning guys. Dito ako sa bahay ngayon, nakahiga-higa lang. Ang aking gagawin ngayon ay matutulog. Ay, di pala. Tingnan ko yung asawa, nagluluto siya ng ano. Ayan na. Ayan, nagluluto guys. Oh, ayan oh. Yan oh.
Nagluluto ng ano?
Ayan, lulutuin niya guys.
Ano niluluto?
Oh. Ayan. Nagluto siya ng tilapia. Ayan guys oh.
Tilapia.
Ano, sarap ng luto niya guys, no? Hindi, may gagawin pa siya nito. Ang gagawin nito ay ito pa, oh, lutuin pa niya. Yan ang carrots, yan.
Sweet and sour.
Yan. Tapos meron pa ito.
Sweet and sour. Ano? Sweet and sour.
Anong lutuin mo ba?
Sweet and sour. Sweet and sour. Huwag masyado i-close na. Sweet and sour. <laughs>
Luluto daw siya. Yung boss namin andun, oh.
Hindi lang nakikita tayo.
Andito yung boss ko, ayan, oh. Yung boss, oh. Hello, mag-hello ka. Hello. Yung boss yan, oh, boss. Hello. Upload muna tayo kasi matagal na tayo din naka-upload.
Ng hello.
Kasi di kayo naka-upload guys kasi ano, walang load. Sabi na.
Lagi ka nga may load. Di ka na.
Ah, wala ba? <laughs>
Ikaw nga lagi may load eh. Ikaw nga wala ng load. Linggo-linggo.
Ay, Diyos ko Lord.
Ako nga, once a month lang naglo-load eh.
Ayun na, nagalit na yung isa. Ano namin tagaluto namin nandun, oh. Yan tagaluto namin ngayon guys.
Ay, maglo-load ka pa eh. Lagi ka naman wala sa bahay.
Ay, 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 ay.
Nakiki-wifi lahat sa...
Mag-ayos ako muna. Mag-ayos ako guys na ano. Ilalagay natin to sa ganito para maganda. Okay.
Nasaan kaya yung aking stand? Stand ko. Hindi, stand ko.
Mahalay ko sa'yo. Pasensya na kayo guys kasi magalaw. Ayan, ganyan. Yan, hindi na yan magalaw ngayon kasi andito na tayo sa ano. Magluluto sa videohan ko daw siya, sabi niya.
What? May sinabi ako?
<laughs>
Wala akong sinabi.
Yan boss namin dito, andito yung boss namin no guys, oh. Guys, guys, ang boss ko andito guys, oh. Guys, hello. Bebe. Ah, tingnan mo. Tapang yan. Tapang yan si boss. Anong gagawin mo una?
Ha?
Ano?
Sayaw-sayaw pa yan, no? Nagluluto siya. Oh.
Nagluluto ako ng ano, sweet and sour. Ito yung ano, naprito ko na yung tilapia. Tapos ito yung aking ingredients, carrots, bell pepper, ketchup, tidbits. Tapos yan lang, yan lang. Tapos design ko na, lagyan ko ng cornstarch. Basta mga ipakita ko sa inyo mamaya. Kaskasin ko lang tong ano, kasi masyadong mapapakapal yung pagbalat.
Hindi nga binabalatan na yan?
Ha?
Hindi na.
Binabaltan to. Kaskasin lang.
Kainin ditso.
Hindi alam ko
<laughs> Nagluluto yan guys, nagluluto siya. Kami, hihiga lang muna kami. Siya daw muna magluto ngayon kasi masarap daw siya magluto, ganun. Kasi pag sa akin nagreklamo na siya, dati di siya nagreklamo.
Ano reklamo?
Nagreklamo siya ngayon kasi maasim daw magluto. Pero dati sabi niya lagi, sabi niya, ang sarap talaga binuluto mo. Talagang walang katulad. Ngayon wala, nagreklamo na.
Katulad.
So gusto niya dati magluto ako ay,
Siyempre, tinatamad ako magluto.
pag tinatamad pala magluto, kunwari lang nag-ano, parang sabihin na masarap, parang puriin ang iyong mga luto. Yung pala ay hindi nasarapan.
Tamad ako magluto dati kasi bawang nabibili ako. Ayaw kasi maamoy ng bawang, sibuyas. Nalilito kasi ako, ayaw ko ng malansa.
Na guys, nagluluto na siya yun doon. No?
Slice, slice, slice.
Kita ka?
Yeah, kaso katawan lang. Ang magandang mukha ay hindi. Ganyan lang.
Kita yan?
Ganyan ko. Hiwain ko siya ng pahaba. Pahaba. Ayan. Ganyan. Ganyan. Ganito. Pahaba. Tapos yung bell pepper, ganun din.
Ano? Ano guys, no? Magaling doon sa luto, no? Eh, tingnan natin kung masarap ang luto niya mamaya. Magkaalaman mamaya, ha?
Sa alaman daw mamaya.
Hello?
Kakadaan.
Galaw, no?
Magalaw. Ganyan ang ano eh, ng sweet and sour.
Sweet na may sour.
Matamis na may malasang maasim. Hindi na kompleto to.
Be, bye-bye na! Saan na yan? Ayun na. Be! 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 Bye-bye. Bye-bye na daw. Bye-bye. Be! Bye-bye ka rin. Bye-bye. Ano pa daw?
Arte naman to.
Pinatabi.
Tabi ka. Tabi ka.
Tabi ka.
Tabi ka.
Ayaw mo padagati kay mama?
Sweet and sour. Nakapagluto na ako kagabi. Kala nga lang siyang kulay.
Nagluluto muna siya ngayon, guys. Kami maghiga-higa lang muna dito kasi ano, matulog na lang muna, matulog. Yung bebe, manonood ng cellphone.
Kaya tulog muna kayo.
Kapanood lang yan. Maya-maya, tama na yan. May oras.
Tulog muna kayo.
Tulog muna kami, guys.
Tulog muna kayo.
Wala eh. Tagal pa magluto yan, guys. Kasi ano pa yan. Sunod na lang na ano, abangan next video.